Yan mga idol.
Huli mga idol. Huli mga idol.
Huli na naman.
Ano idol?
Yun, tiger mga idol.
Tiger mga idol.
Tiger.
Tiger mga idol. Brown.
Tiger. Size yan mga idol.
Uy!
Yun. Kanuping.
Uy, laki niya na. Kinay, kinay. Sampakan.
Pak! Uy! Malaban mga idol, malaban. Uy! Uy! Malaban mga idol.
Ano isda ito, Ren?
Uy! Uy! Malaban mga idol.
Ah, lumalaban mga idol.
Yun. Oh, kano.
Uy, kanuping mga idol.
Tubing na naman mga idol.
Wow, mga idol. Kanuping.
Uy!
Ano yan?
Guno, guno!
Uno. Huli mga idol. Oh, surbol. Laglag ka. Laki.
Idol.
Uy, idol.
Eh, lumalaban mga idol.
Laki si idol, Daryl. Uy, tiger mga idol.
Tiger mga idol.
Tiger. Idol Ryan, malaki yan.
Ano sa'yo? Uy!
Padugso mga idol.
Laki.
Lako.
Kadako pa rin dagso ana.
Di ko na eh. Yo mga idol, good morning sa ating lahat mga idol.
Baon kay.
Welcome to my YouTube channel. Patuloy pa rin po ako papasalamat sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta sa YouTube mga idol. At lalo na po sa hindi nag-skip ng ads, thank you very much po sa inyo mga idol. At ngayon mga idol ay mangawil po tayo ng pang-ulam. Kasama pa rin po natin si Idol Ryan at Idol Daryl. Dito po tayo sa spot ng ngawil mga idol.
Ano katong ano tingnan niyo
Bali, manglabyog lang po kami. So ayan mga idol. Dito na sila mga idol. Maghiwa na po ng pamain. Sa aming meron pa mga idol ay mga ulam po tayo. Sige. Hiwa na ng pamain mga idol. Dito lang kayo mga idol sa kita ng bato. Yan, labyog lang nga. Pang-ulam lang naman mga idol. Subukan lang namin kung meron kakain. Mga idol. Umpisa na pa silang nag-area mga idol. Subukan.
Kanon dahil ni kuan.
Upo rin, upo, upo.
Tangigi.
Sige.
Tangigi. Tangigi.
Yun.
Tangigi na. Pating. Pating.
Ulit, ulit, ulit.
Naras dool. Tan-aw na pating nas dool.
Giling ko doy. Pwede na na. Okay. Mga idol.
Yun.
Gat uday. Ite.
Wala pa.
Wala mga idol.
Wala pa mga idol. Ay, pagtalikod yan. Tubang. Nga.
Wala pa idol. Huli mga idol. Huli kay Idol Ryan mga idol.
Oh, ito, kita to. Oy! Bunggok!
Kanuping.
Luping!
Kanuping mga idol. Diyan na mo to.
Action siya eh.
Diyan na siya.
Ano? Ulam lang, ulam.
Huli, huli.
Huli ka.
Huli mga idol. Isda idol.
Huli ko, kanuping.
Kanuping.
Okay mga idol.
Wow, grabe. Kaya ya.
Yeah. Tapaon.
Paon, paon.
Paon, paon, paon.
Anong buo, pre?
Paon, paon.
Mga bugo po.
Okay. Okay. Tugaw yun yan eh. Nalaglag ba idol.
Eh, nadulas ako mga idol. <laughs> Katawa niya, pre.
Dalawang piraso agad mga idol. Oh, yan ang pamain, turay. Laglag sa idol Daryl paghagis niya mga idol.
Mga on.
Mga oh, naabog tuloy.
Tugaw tuloy mga idol.
Ulit mga idol, ulit.
Ulit mga idol, ulit area. Yun. Laglag sa idol Daryl mga idol. Pa.
Uy, kituros mga idol.
Oras mga idol, kay idol Ryan mga idol, kinain nata.
Kinay, kinay. Sampakan.
Pak.
Huli mga idol.
Kain mga idol.
Huli.
Kinain din natin mga idol.
Uy. Malaban mga idol, malaban. Uy. Uy, malaban mga idol.
Ano isda idol Ryan?
Uy. Uy, malaban mga idol.
Ah, lumalaban mga idol.
Malaban mga idol, nasabot na yan. Mga idol.
Sapot sa bato.
Yun. Oh, kanuping na naman mga idol.
Uy, kanuping mga idol. Wow, mga idol. Kanuping.
Pang-ulam. Sarap to sa sabaw mga idol.
Yun, makagis na lang mga idol. Patayin.
Ay!
Ano yan?
Guno, guno.
Guno.
Guno-guno.
Aray ulit, aray ulit.
Yeah, pain, pain. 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 Oh, subukan natin to mga idol.
Guno.
Malaki.
Yan, baka meron.
Yun, malaki mga idol.
Yun.
Pang malaking isda.
Yun.
Yun. Bantay lang mga idol. Wala pa.
Mga idol.
Yun lang mga idol. Uno idol. Apat piraso na. Yun. Piraso na lagi mga idol. Ang lalaki ah.
Kain mga idol. Kain mga idol.
Huli mga idol. Huli mga idol.
Huli na naman.
Ay idol.
Yun, tiger mga idol.
Tiger mga idol.
Tiger.
Tiger mga idol. Brown.
Tiger.
Tampak. Pak mga idol.
Tiger mga idol.
Huli mga idol.
Oh, pang ulam lang. Sana.
Good size. Good size yan mga idol.
Oy!
Yun. Luping.
Uy, laki niyan ah.
Laki ah.
Sarap yan.
Tanggal, tanggal. Oh, pain, pain.
Pain. Pain, buo na naman mga idol.
Oo naman. Yun. Dami-dami ng huli mga idol. Area, area, area.
Idol.
Yun. Sa uwi, butang. Wala pa ito, Darrell.
Kainin natin mga idol.
Yun.
Kinain mga idol, kinain.
Wala pa mga idol. Wala pa.
Hapon natin ulit mga idol.
Agis ulit, agis ulit.
Sulit. Hagis ulit mga idol.
Yun. Huli mga idol. Oh, surbol. Laglag ka. Laki. Uy, idol.
Okay, lumalaban mga idol.
Laki si idol, Darrell. Uy, tiger mga idol.
Tiger mga idol.
Tiger. Idol Ryan, malaki yan.
Ano sa'yo?
Uy!
May isda idol.
Dugso.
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 Ito dugso mga idol.
Laki.
Dako.
Dugso. Kadako pa rin dagso ana.
Di ka na eh.
Oh, tiger. Mga idol.
Wow. The best mga idol.
Oh.
Dugso mga idol.
So, grabe ang laki niya na.
Kaya aja rin. Dugso.
Grabe, dami ng huli namin mga idol. Dami ng huli mga idol.
Kaya tanggal idol.
Yung huli ko mga idol, tiger. Tiger ring, tiger ring.
Ano ko tiyo?
Tiger ring.
Binangga idol.
Ang galing. Okay.
Putulin mo na lang yung ano, nylon. Putlan na lang ng nylon. Bili na ng taga.
Yun, angat angat. Wow. Wow, okay.
Laki.
Ari, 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 napa, baka napa.
Ito, ariya, ariya. Meron pa yan, baka meron pa.
Ari, baka napa. Ari, baka napa.
Baka meron pa yan.
Sabi mo no. The big grouper. Ari, ari. Okay. Yun. Lapit lang tayo mga idol. Oh. Ito yung isla. Lapit lang tayo. Oh, napa?
Idol.
Wala na idol. Ah, uwi na tayo eh.
Tara.
May magkain na.
Idol. Idol, idol.
Ha?
May pa tayo, uwi na.
Uwi na tayo.
Uwi na tayo. Sige.
Gutom na.
Ligpit na. Uwi na kami mga idol. Wala nang magkain talaga. Siyamba lang siguro yun mga idol.
May pangulam na kami mga idol.
Pang-ulam niya pa idol. Pang-ulam lang yun.
So magmukbang tayo, kilaw.
Oh, mukbang tayo.
Yung ano ba idol, yung gulo-gulo na huli nila. Kilawin namin mga idol. Para mataas-taas yung video. Butin lang mga idol at nakahuli kami ng pangulam. Thank you mga idol, thank you. May blessing pa rin na bigyan tayo mga idol.
Okay. Lupit.
Naliputing.
Ano tayo mga idol?
Yan mga idol. Ayan na tayo.
Ayan tayo. Hindi pa, pang kuha daw mga ano. Huli namin mga idol, oh. Yun. Yun.
Yan.
Ito mga rin, hirapan ito rin. Yun. Huli na. Oo. Oo. Okay. Wow.
The best.
The best.
Laki.
Meron pa isa.
Isa. Yan.
Yun. Ay, wala pa na yan. Baka kang plastic ni. Yo. Ugasa, ugasa. Kita mga idol. Mga idol. Di natin nabidyohan ng paglinis ng isda. Kilaw tayo mga idol. Doon po natin timplahan sa bahay namin mga idol. Dito lang namin hiniwa para pagpunta natin doon, maglagay na lang kami ng suka. Hindi na kami maghihiwa doon mga idol. Kaya dito na lang kasi. Para kain na agad. Kasi pag doon mga idol, tagalan tayo. Habang dito pa tayo, kaya trabahuin na. Lapit mga idol. Yun. Guno-guno mga idol. Liitan lang natin paghiwa kasi makapal ang ano to. Yung laman niya. Yun. Hiwa na tayo agad ng mga lamas. Dito na sana kami kakain mga idol kasi di kami nakadala ng suka. Kalimutan namin mga idol. Kaya doon na lang sa bahay. Dandahan mo na eh.
Talaga.
Yun. Idol.
Yan, tapos na mga idol.
Tapos na.
Gihiwa.
Tapos na maghiwa.
Yung mga ano naman, yung mga lamas ingredient mga idol. Yung mga
Tundok pa ng buwang kaya.
lamas. Mga lamas. Kamatis.
Yun. Napailain yung plato do.
Na.
Idol. Ito na eh.
Ito mga idol, malaki-laki. Stop. Yun.
Sili idol. Yan, sili mga idol. Para magsiga-siga ang baba. Kado.
Ang sarap dan.
Kailangan mo daan, okay ko ano?
Bukan suka. Nandun ang timplahan sa dapit.
Uy, pre. Uy. Langoy, langoy.
Ayan mga idol. Wow. Tapos, ito naman mga idol.
Luya.
Luya. Sarap ng luya mga idol eh. Nasa natin mga idol. Okay. Yun. Sarap kasi sa kinilaw mga idol, may luya. Mabango kasi ito. Wow. So very patata. Wow. Ito naman mga idol. Hindi na ito hiwang.
Okay. Mga idol. Tara.
Let's go. Yan na.
Idol. Nahiwa na lahat.
Yan.
Mga idol. Tara mga idol, uwi na tayo mga idol. Nahiwa na namin yung ano. Doon na kami magkain mga idol. Ito. Tara.
Let's go.
Let's go mga idol.
O kani, tagtres di Jolly, murag Jolly kay ay ka man tagtres.
Mga idol, kain na tayo mga idol.
Oh, lagi ba ko nga katong ba?
Ano ba bugnaw ba niya?
Aw.
Wala nakapalit eh. Wala nakapalit ako.
Uwi ka man siya sila blagya.
Maragwa ko.
Nadali tag ibalhin nimo ako pa diha.
Ano?
Chocolate.
Oo, kay
Na, paano Pwede lang na lang niya dit. Eh, ako lang yan ako no.
Kuray na kinukuha kay kung ani ra ba na.
Suligi, unsa man na?
Chocolate ba nagpadamas na sindi na ako niya. Mula na lagi ni ko aran ako lalita ibutang be. Kuha lang ko. Nawa pa ko na ako mabawas eh. Ay di ba na mo kaon.
Kani sa di pa ni nay tangay murag usa ni ka buwan kapin. Ani nga kuan sa icing. Kini.
Oo, kay di na pwede di ko ano.
Kini lang dugay diri sa freezer. Di na lang kuha og na magpa siya.
Magpakuan, di na pwede di.
Sa wala ko lang kang bayaran daw. Ano man siya karon magkuan.
Kaya ano hindi mo ay
Ha? Boko. Ano ba ano ila puti?
Boko nga katong nakaka.
Idol. Mga idol, luto na yung kinilaw natin mga idol. So, umpisa ng kain. Tara, umpisa na natin.
Kain na, kain.
Gutom na mga idol.
Kain mga idol, kain.
Ito sa sarayan ba?
Day. Hoy. Ay ka. Day, wala ko pa.
Ano?
Sarap.
Ba, ang asal na pag.
The best.
Wala, wala na.
Ay, pagpambot na yan.
Ano siya?
Bilin siguro. Sa buwa. Ano ko ang duster gani?
Ano?
Ano nga nito?
Ano? Nilaw mga idol.
Kain.
Tayo, pabayad ako singko tayo eh. Tayo, pautaran sa sundog. Ano ah, pambaon na. Skin di ba to?
Di ay, eh, dito discard na igbutang. Dito sa tree.
Ano sa mo, kaya mo?
Eh, kasi may butang.
Dahan.
Balik. Skin din na.
Nalubat na.
Bagay ko ito ay Hindi.
Mm.
Ah. Ano yung skin oh? Pila?